Yo, what's up, guys? Update lang ngayon sa activity ng mga estudyante dito sa school na binabantayan ko. Ayan, oh, may nagpa-practice ng sayaw para sa buwan ng wika. Ayan sila, guys. Shout out. Ayan, gumagawa sila ng talipapa para sa kuan nila, sa buwan ng wika. Kailan yon? August 30?
30.
Buwan ng wika? Ah, buwan ng wika, August 30. Ito yung mga nagawa nilang talipapa. Ayan, busy ang mga person. Yung iba tumutulong, yung iba nakatambay. <laughs> Ayan ito. <laughs> Ayan. Ayan. Busy ho sila, busy. Ayan. No, malapit na matapos yung pag-ano nila ng ano, nipa. Yung iba nagtitimpla ng snack juice. Ayan, ayan, ayan.
Documentation ano ni si Cardo.
Ah, kani sila, guys, wala pa. Wala pa kuan oh. Sa Bisaya pa walay atop. Wala pa atop.
Ng arte, no? Pag mo ara ba na?
RT2 daw to, RT2. Ah, sila ay Muse pero oh, busy ilahang Muse. <laughs> Otoy RT1.
Hi, guys!
Ah, shout out sa Muse nila. <laughs> Sus, daghan na diay membro aning kuan.
Mayora na.
Arte.
Di na sila mulihok.
Puro mayor.
Oh,
Mayor di Duma.
di na sila mulihok.
<laughs> Joke lang ha, joke. Mo ni update guys ha, mo ni update. Kanilang mga materials. Purong natural to, walang halong chemical. Yan. Oh, shout out sa nagpa-snack diha. Okay.
Nag-post ka sa Facebook. Sikat ka eh. Ayaw ba na i-post ka?
So maura ni guys ha. Don't forget to subscribe my small YouTube channel. Thanks. Mabuhay.